Yo, what's up mga idol? Welcome back po dito sa ating YouTube channel mga idol. Ayan. So, welcome back mga idol. Maganda-ganda ang sikat ng araw mga idol. Parang tag-araw na ulit. So ayan, maninisid tayo muli mga idol. Sa episode natin na ito mga idol, sana mabiyayaan tayo ng kunting huli, kahit pangulam man lang mamayang hapon mga idol. So napakalinaw yung tubig mga idol. Kalaki ang ilog ay malinaw. So maganda yung sikat ng araw. Makapag tagal tayong sumisid pagka malakas ang sikat ng araw mga idol. So ito yung tubig.
So ito yung tubig.
Oh. Medyo may kunting labo, pero kita naman sa tubig mga idol. Yan. So napakaganda mga idol ang panahon. Grabe. So doon tayo mga idol sa taas. So dati rin na spot natin doon sa taas mga idol. Dati-dati na naninisid tayo doon tayo sa kabila. Yan. Pero ngayon dito tayo. Subukan natin kung may nababang mga karpa mga idol. So hindi na natin patatagalin ito mga idol. Let's go!
Yan. Game na ulit mga idol. Game, game, game. Sana mabiyayaan tayo ng huli mga idol. Kalinaw dito eh. Lamig lang.
Okay.